Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Biniberipika na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang naiulat na pagkawala ng isang tao sa Western Visayas kaugnay ng paghagupit doon ng Bagyong Goring. Ayon sa N D R R M C, abot na sa mahigit limampu't anim na libong pamilya o one hundred ninety-six thousand nine hundred twenty-six na katao ang naapektuhan ni Goring sa mahigit walong daang barangay sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera. Sa bilang na ito, nasa mahigit siyam na libong pamilya o mahigit tatlumpu't limang libong katao ang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Mahigit tatlong libo't apat na raang pamilya naman ang nagsilika sa ibang lugar. Umabot na sa forty-one point one million pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura. Isang daan at tatlumpu't apat na kabahayan habang halos dalawang daang mga insidente ng pagbaha ang naiulat. Mahigit limampung kalsada at dalawamput walong tulay ang hindi madaanan sa ngayon. Apatnapu't apat na lugar sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera ang nakaranas rin ng kawalan ng kuryente. Ayon sa N D R R M C, abot na sa seven point eight million pesos na halaga ng tulong ang naipaabot na sa mga biktima. Sinimula na ng Office of Civil Defense ang pagpapatupad ng mga hakbang para maibsan ang epekto ng El Niño sa bansa. Kabilang sa mga master plan ng pamahalaan para labanan ang El Niño ay ang pagsagip sa mga tinatawag na vulnerable agricultural areas ayon kay O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno. Aniya, kinakailangan ng isang epektibong pagpaplano na tutugon sa iba't ibang sitwasyon ng mga maaapektuhang komunidad. Kaugnay nito, nakipagpulong ang National El Niño Team sa ilang pribado, lokal at international na grupo sa opisina ng O C D sa Camp Crame sa Quezon City. Samantala, naglatag naman ang ilang ahensya ng gobyerno ng sarili nilang plano para tugunan ang seguridad sa pagkain, kuryente, tubig, kalusugan at pampublikong kaayusan. Ayon sa Philippine Disaster Resilience Foundation, nakikipagtulungan ni sila sa mga ahensyang maaaring tumulong sa mga sektor na nais tutukan ng gobyerno.
Aprobado na ng Department of Budget and Management ang paglikha ng halos limang libong non-teaching positions sa iba't ibang paaralan sa buong bansa. Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, ang pagbubukas ng mga bagong non-teaching positions ay makatutulong upang masigurong may sapat na bilang ng kawani at suporta sa mga guro. Aniya, mapapataas nito ang kalidad ng edukasyon para sa mga mag-aaral dahil makakapag-focus ang mga guro sa pagtuturo. Kabilang sa limang libong non-teaching positions ang tatlong libo't limang daang administrative posts na aalalay sa mga gawaing pang-administratibo ng mga guro. Mayroon ding isang libo't limang daang project development officers na tutulong naman sa pagpapatupad ng iba't ibang programa, proyekto at aktibidad ng mga paaralan. Ayon sa D B M, ang mga nasabing posisyon ay may basic salary na dalawampu't pitong libong piso o salary grade eleven batay sa fourth tranche monthly salary schedule para sa civilian personnel ng pambansang pamahalaan. Ayon sa DepEd, makikinabang dito ang mga school division offices na nasa Cordillera Administrative Region, Caraga, Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at Soccsksargen. Humiling ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng mga karagdagang dokumento at datos bago sila magdesisyon ukol sa inihinging dagdag pasahe ng mga public transport groups. Ayon kay Attorney Robert Peig, Executive Director ng L T F R B, tinanggihan ng ahensya ang petisyon ng mga grupo noong Martes habang hinihintay pa ang mga karagdagang dokumento. Matatanda ang isang grupo ng transport group ang humiling ng limang pisong dagdag sa minimum na pamasahe at piso para sa bawat karagdagang kilometro noong nakaraang linggo. Anila, ito'y bunsod ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis. Kung maaprobahan, tataas sa labing-siyete pesos ang minimum na pamasahe ng mga jeepney mula sa kasalukuyang dose pesos. Magiging dalawang piso at otsenta sentimos naman ang dagdag sa kada kilometro mula sa kasalukuyang piso at otsenta sentimos. Inamin ng grupo na maaaring masyadong mataas ang limang pisong dagdag kaya't hinihiling nila ang pansamantalang dagdag na piso sa pamasahe. Ayon sa Pasang Masda, maaari naman nilang ibalik umano sa kasalukuyang halaga ang pamasahe kapag bumaba ang presyo ng langis.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.